Bay, magandang gabi, bay. May takis. Ah, parang dito na yan, bro. Di pa ka Magsasaka lang ito.
Magsasaka siguro.
Magandang gabi po.
Ngayong gabi eh. Bro,
Sinong kasama mo dito?
Lah, ang tapang, oh.
Ngayong gabi, mayong gabi eh.
Magandang gabi, Bro.
Tingin, bro. Huwag kang magkumpiyansa.
Kita mo.
Si kuan eh, si Dokyo. Si Smoke og si Mang Titing. Binalik niya. Ah, hindi yan siguro aswang, bro.
Dili gani.
Ano yung ginagawa niya, oh.
Pero nagagalit siya. Normal lang siya na tao, bro. Yun, oh.
Mayong gabi eh, bay. Nagkuan lang mi, Nag-explore mi ba na ami gipangita.
Explore mi.
Meron kami hinahanap.
Ito yung kita.
Open mi kabalo.
Kuan among gipangita kanang mga dautan nga Na, mga tao nga naay dautan nga binuhatan ba, yung taong may ginagawang masama.
Elemento.
Kaya na tagi pangita, na ako gipangita dre.
Uy, pare. Yan guys, isang mapagpalang gabi po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po nagbabalik. So ngayon, explore tayo ngayon. So balikan po natin yung nadali po na Labodokya sa kanya Smoke ng Supremo, no. So hindi po ako nakasama sa kanila yung pag explore nila, yung pag patay po sa Supremo kasi nadali po dahil sa Supremo. So ang sinabi po ni Bro Dokyo sa akin is hindi daw maglampuson po sila Bro Dokyo dahil po ay napasa po daw yung kapangyarihan ni Supremo, no? Yun po nga hanapin po namin ngayon kung sino po ang binigyan ng kapangyarihan ni Supremo, no? Kasi sabi po ng Supremo sa kanila na Bro Dokyo is hindi daw maglampuson. So ngayon, kasama ko si Bro Smoke at saka si Bro Smoke, oh.
Hello bro, magandang gabi. Buti nakakasama ka sa amin ngayon. Ay, kasi nung kaming dalawa ni Dokyo, hirapan kami sa pagpatay ni Supremo. Talagang sinilaban namin, bro, para hindi na magkalat ng lagim doon dito sa Bundok na to, sa gubat.
Gubat. Oh, sige.
So maraming salamat sa iyo, bro, at nakasama ka namin ngayon.
Oh, so yan mga kadol, no. So kahit mahina po tayo ngayon, yung mga views po natin. So sana po suportahan po yung si Bro Smoke, no. Bro Smoke Creepy, no. Sana suportahan po niyo, subscribe po kayo para update kayo sa mga video po namin. Sa lahat po hindi pa naka-subscribe kay Bro Smoke, please po pindutin lang po yung notification bell para update kayo sa mga video po niya. At saka kay Bro Dokyo, no. Sa akin din, no, sa lahat pong nanonood dyan.
So muli tayong nakasama sa kanila dahil sobrang busy po ako ngayon dahil po may trabaho po tayo. Hindi ako palaging makablog dahil po ay yun nga.
Wakwak pa rin yung pinagtalunan niya ng kapangyarihan, pinagpasahan niya ng wakwak.
Kasi kapag concentrate po tayo sa pag-vlog, mahina na pong views po natin, hindi tayo makabili ng bigas sa kaulam kasi wala na tayong income dyan sa Facebook.
So, yun yung hinahanap namin ngayon. Kami siguro makalabas dahil
Ito po ay ano lang po ba, paglibangan lang po, no?
kaya namin kasi ano siya matulog baguhan.
Itong ginagawa ko mga kaidol sa pag-explore, paglibangan na po, no?
Yun yung kaibigan, kaibigan ko. So ngayon, tatlo kami, no?
Para hindi po mawala po yung mga viewers po natin sa lahat
Si Mangkiting at si
Ayan si
pong nag-abang sa mga video po natin.
So ngayon,
Bro Dikyo, no?
bro,
Ayan, at
Meron kayong mga panood sa mga video ko, no?
nakasama natin yan si Mang Kiting.
So yan, tatlo po kami ngayon.
Tatlo kami ngayon. O tatlo tayo hindi tayo masyado mahirapan.
<clears throat>
Kasi nung tayong dalawa, medyo nahirapan tayo.
So malaki pong buwan ngayon, no?
Buti na lang lumabas yung kaibigan mo na Diwindi.
Yan, sobrang maliwanag ang buwan ngayon.
So ayan, maraming salamat sa mga supporters natin dyan na
So tempo po ngayon sa mga masamang mga elemento dahil po ay malaki pong buwan,
nagdasal. So ayan, maraming salamat.
so bro, welcome back.
no? Oh bro, sobrang busy po tayo ngayon kasi ngayon lang tayo nagkasama ulit.
Kumusta yung trabaho, bro?
Ayos naman bro. Medyo yun, nakaraos din.
So si Mangkiting, sa isang buwan mga siguro makauwi to mga 2 beses o 3 beses. So ngayon nakauwi siya kaya explore kami. So nadali namin yung Supremo, bro.
Nadali niya.
So, pero yung inaalala namin kasi merong huling sinabi.
Buti na nadali niya bro. Bakit ano bang sinasabi ni Supremo?
Yung kapangyarihan daw niya ay ipinasa niya. So hindi ko alam kung anong tao, sinong tao. Pero baka siguro wakwak pa rin yung pinasahan niya ng kapangyarihan niya.
Delikado yan bro.
Yun yung hahanapin natin ngayon.
Sana ay mahanap natin agad para hindi na maka ano ba? Hindi na makaano sa ibang tao.
Sige nga.
Kaya nga, sana mahanap namin yung
So, sige, ano na tayo, bro? Simulan natin.
Mga ano.
pinasahan ni Supremo doon sa kapangyarihan niya.
So, tara. So yun mga kadol, nandito na kami sa bundok na lalakarin namin.
Sana makita namin yun at matagpuan.
So medyo malayo po yung nilakad namin ngayon.
So tara mga lodi, sundan niyo kami.
Kaya naabutan po tayo ng sobrang dilim na talaga.
Sobrang
No?
Alas 9:29 na. 9:29.
<coughs>
So, napakabilog ng buwan.
Yan o. Tempo ngayon bro, tempo.
Napakagandang pagmasdan ng buwan. So, yung sabi-sabi nung maliliit pa ako kapag bilog yung buwan, lumalabas yung mga vampira.
Oo. Yung vampira.
Pero wala pa kami nakitang vampira sa pag-explore mo.
Pati multo bro.
Baka yung vampira hindi yun totoo, baka kwento lang dahil salida lang yun.
Pagkasalida lang yun bro.
Pelikula lang yun dahil matagal na kami nag-explore, wala talaga kaming nakitang vampira.
<laughs> Kumbaga, alamat ng kabundukan. Eh. <laughs>
Tingnan niyo mga lodi, oh. Bilog na bilog ang buwan. Yan, oh.
Sa kabukiran doon kami namamasyal kasamang aking barkada. Yan mo bro. <laughs> Uy, ano yun bro?
Kanta yun ni ano, Freddy. Kanta yun ni ano bro, Freddy Valera.
Freddy Valera. Freddy Aguilar.
Oh, Aguilar pala.
Ano yan bro? Makain ba yan?
Ayun.
Prutas ba ito? Uy, ano yun?
Ano yun?
Bro. So tingnan, lah, parang siyang lapnisan.
Meron ba?
Yung porma sa dahon, no? Kasi mahal yung kahoy ito. Kapag lapnisan to, swerte tayo.
Pero hindi ito Hindi ito lapnisan eh.
Napakamahal ang ano.
Parang mabango.
Talaga?
Hmm.
Parang bunga ng dupang. Bro, baka makahalason yan bro. Ala bro, nangihilo ka na. Para kang si Smoke. <laughs> Nahihilo ka na bro, para kang si Smoke.
Kinain mo bro?
Hindi bro. Yun po sa una bro. Ito po yung bala sa luthang.
Ganun pa.
Oo, yung laro ng mga pambata.
Oo, laro ng pambata. Grabe. Grabe yung sa kabilang dito. Sobrang sukal.
Simula nung natalo natin yung Supremo bro, parang lumakas yung kumpiyansa natin. Parang hindi na tayo masyadong natatakot. Kasi natalo na natin yung pinakamalakas eh.
Oo.
Pero siyempre, baka pag hindi tayo tinulungan ng kaibigan natin, baka tayo yung nadali doon. Buti na lang kapag di na natin kaya, nandyan siya.
<coughs> Parang nasusubawan po tayo mga kadol. Dahil kanina ay maaga po tayong umalis ng kung saan po tayo nagtatrabaho. Kasi marami pong nagsuwian po kasama po namin. Kaya umuwi din ako dahil konti na lang kaming naiwan. So hindi ako nakaano sa amo natin. Nagpaalam.
Sa likuran ha, huwag niyong kalimutan talaga na tingnan.
Yan si Smoke na sa likuran mga kadol.
Uy, wala. Ayun bro.
Ano ba nangyari sa'yo, bro?
Oh,
May tao?
Ano yan, bro?
May tao. Gabi eh. Gabi eh naman ba?
Napansin yun, bro.
Ha, nagulat kaya ako eh. Nadulas pa din ako.
Hindi ko napansin yun.
Lumingon dito.
Napaka ano.
Ano sa tingin niyo? Wakwak ba?
Parang normal lang ang tao ba kasi ano, may itak.
Pero naglalakad siya. Kasi yung wakwak, di ba, parang gumagapang yun. Parang parang gumagapang, tumatalon-talon.
Ah.
Pero siya, oh, normal
Parang may tubig dyan, no? Baka naghanap niya yung tubig.
Talaga. Parang normal yung galawan niya.
Parang normal. Magtanong daw tayo, bro. Kung may kasama ba siya.
Pero sa likuran huwag niyo kalimutan, baka patibong to. Baka malinlang tayo ba?
Wala naman bro.
Hindi ko napansin yun.
Yeah, uminom ng tubig bro.
Kinuha niyo yung hose.
Bye, magandang gabi.
Ay, ginagawa niya.
Ah, uminom ng tubig bro. Nag-iigib pala ng tubig.
Ha?
Nag-iigib ng tubig.
Umiinom siya ng tubig.
Tubig ng tubig.
Ay, umiinom ng tubig.
Bye, magandang gabi, bye. May itak is. Ah, parang dito na yan bro. Di pa ka magsasaka lang ito.
Magsasaka siguro to dito.
Magandang gabi po.
Ngayong gabi eh. Bro,
Sinong kasama mo dito?
Lah, ang tapang oh.
ngayong gabi, ngayong gabi eh.
Magandang gabi, bro.
Tingin, bro. Huwag kang magkumpiyansa.
Kita mo.
Lah.
Si kuan eh, si Dokyo. Si Smoke og si Mang Titing. Binalik niya. Ah, hindi yan siguro aswang, bro. Dahil alam niya yung ginagawa niya.
Dili gani.
Oh.
Pero nagagalit siya. Normal lang siya na tao bro. You know?
Mayong gabi eh, bay. Nagkuan lang mi, nag-explore mi ba nami gipangita.
Explore me.
Meron kami hinahanap.
Kinsa inyong pangita?
Open mi kabalo.
Kuan among gipangita kanang mga dautan nga na, mga tao nga naay dautan nga binuhatan ba?
Elemento.
Yung taong may ginagawang masama.
Pareha na tag gipangita, na ako gipangita dre.
Uy, pare mayroon po siya hinahanap bro.
Meron ka rin hinahanap. Ano yung hinahanap mo, bay?
Itong mga kauban ako sa una.
Kasamahan mo? Ano ba yan? Mga ano ba yan? Mga magsasaka?
Di gitawag doon nilag mga aswang.
Ha? Aswang?
Aswang na bro.
Bakit?
Ah, kaadto bay.
Hinahanap niya yung, sabi niya, hinahanap daw niya yung mga dati niyang kasama, yung mga aswang daw. Ibig sabihin aswang siya. Parang ganun na rin yun.
Parang ganyan, kasama kasi.
Kasi sinabi niya dati niyang kasamahan. So, ibig sabihin aswang din siya. Pero bakit parang normal na tao yung galawan niya?
Huwag lang tayong magkumpiyansa, bro.
Puro
So ikaw lang mag-isa bay? Ikaw lang mag-isa?
Ora.
Ikaw ra isa diri naglakaw-lakaw bay.
Oh.
Kabii naman. Upo ka ma ka mahadlok diri pod no?
Ako rong gipangita to ako mga kauban sa una.
Ganun pa ba?
Yung mga kasamahan daw niya dati hinahanap niya. Anong gagawin mo sa... Bakit mo sila hinahanap, bay?
Lala. May ano? May nakasunod sa kanyang ibon. Ha? May nakasunod sa kanyang ibon.
Talaga?
Oo.
Bakit mo hinahanap yung dati mong mga kasamahan, bay?
May taon kay. Ay nangita sila ha.
Hahanapin mo dahil meron din naghahanap sa kanila?
Oh.
Bakit? Matagal na ba silang nawala?
Okay na.
Matagal na?
Matagal na.
Bro,
Bakit sa gabi mo hinahanap, hindi sa araw?
Tawag mo sila aswang.
Ah, matug sila adlaw.
Tulog sila kapag araw.
Hmm?
Ano ba?
Matulog sila pag araw. Kaya pala gabi mo hinahanap mga kasama mo.
Yung sinasabi niya bro, baka yun yung mga aswang na nadali natin.
Bakit? Bakit mo na tawag silang kasama? Eh, ano bang mga organisasyon nyo?
Huwag kang kumpiyansa, huwag ka sumunod. Mago. Ah, baka kumuha ng lubi bro.
Tago siya bro. Tago.
Magano tayo bro, manghingi tayo ng lubi, niyog. Tago siya sa niyog oh.
Anong ginagawa niya?
Nagtago.
Nagtago.
Tago siya.
Nagtago siya sa likod ng niyog.
Huwag kayo mag, ano, duda ko aswang pa rin yun. Kasi nga lang, hindi siya,
Bro, hindi kaya yung hinahanap natin?
Ha?
Yung binigyan ni Supremo ng kapangyarihan.
Pangyarihan, yung pinagsali,
Mm.
Oo nga bro. Bago natin tinapos si Supremo, may nabanggit siyang may binigyan daw siyang ano, kapangyarihan niya.
Pangyarihan na.
Baka.
Yun din yung duda ko. Pero sa ngayon, kailangan nating malaman yun.
Kasi,
Sundan natin.
Nasaan na? Hindi.
so ayun mga lodi, may natagpuan kami dito, isang tao naglalakad sa daan.
Nandito na. Punta.
Walang pang oras.
Mm. May mga pinutol pang punong kawayan dito.
Siya, ano ba, parang mailap siya ba? Hindi siya basta lumalapit sa amin.
Ah, may bahay pa dito.
Palayo siya ng palayo habang nilalapitan namin.
Nawala siya, bro.
Ito yung nagpunta, pero
Nawala na.
baka nagtago lang.
Ha?
Baka nagtago lang.
Bakit may parang simento dyan bro? Wow.
Ano yung ano? Box?
Bro, bro, umakyat oh.
Ha?
Uy!
Wala, aswang yata to, bro.
Umakyat?
Anong ginagawa mo dyan, bay? Bakit ka umakyat dyan?
Wala, hindi na magot.
Anong ginagawa mo dyan?
Wala, parang nag-orasyon.
Parang nagre-ritual yata eh.
Ano ba yan?
Parang nagre-ritual.
Hindi pa man, hindi pa.
Agoy. Buti na lang hindi tayo nakalapit.
Delikado to, bro.
Delikado to. Baka ito na.
Bro, huwag tayo magkumpiyansa bro.
Baka ito na po nung hinanap natin.
Yan, parang nagdasal, bro.
Parang nagdasal siya oh.
You know.
Parang palaging may sumisigaw doon sa baba.
Uy, may ibon.
Ha?
May kasama siyang ibon, no? Parang tinawag niya.
Lumipad, no?
Parang tinatawag niya yung gabay niya.
Parang tinawag niya yung ibon na lumapit sa kanya.
Parang tinatawag niya yung gabay niya.
Parang ganun. Parang nagre-ritual, bro.
Nagpapalakas, bro, kasi may malaking buwan ngayon. Tempo niya ngayon. Tempo. Huwag kang lalapit. Es baka.
Huwag kang lalapit, bro.
Huwag.
Delikado.
Malakas na yan. Nagpapalakas, oh.
Ano? Parang nagpo-push up.
Nagpapalakas yan.
Baka may kasama siya dyan sa baba.
Tingnan mo, nagpapahangin, oh.
Yan.
May itak pa yan. May itak. Batik, eh, baka kami-kami, uy.
Bro, di ba yung mga wakwak, bro, hindi yun matino kausap, bro. Pero bakit sa, ano?
Oo nga eh. Kanina, matino man kasi.
Oo.
Yung ano natin.
Ano naman siya? Sumasagot naman siya ng maayos.
Oo.
Pero meron na siyang ginagawa.
Uy! Wah.
Oh, ayan oh. Lumabas nung gabay niya oh. May gabay ka pala.
Hindi na siya sumagot, oh.
Bro, parang ito ang iniwan ng ano, Supremo ng kapangyarihan niya.
Supremo.
Lapat tabi, may itak yan, oh. Bantay.
Lumabas kasi yung ano, gabay niya.
Mamba ka. Baka itakin tayo.
Bay.
Abangan natin na.
Ano bay? <clears throat> Ano unsay buhaton nimo?
Bay, kaunsa man ka diya, bay?
Unsa man ka diya?
Ayaw pag hikog kay mabur kay na, di ka maunsa diya.
Oh, la.
Wala, may sundang, bay.
May itak, may itak, bro. Huwag tayo magkumpiyansa, bro.
Parang Spider-Man, no?
May itak, may itak yung dala. Nasa tagiliran niya.
Ah, bro.
Bay, dili man may kuan. Hindi ka namin, wala kaming gagawing masama sa iyo.
Spiderman ba?
Wala kaming binabalak na masama sa'yo.
Wag kang matakot sa amin. Gusto lang namin makausap ka ba?
Gusto lang kaming makipag-usap sa'yo.
Marami pa kaming taong hinahanap.
<coughs>
Kung makikipag-usap ka sa amin, pwede tayong mag-usap ng maayos. Kasi meron kaming gustong malaman ba?
Uy, tumawa pa. May itak kasi, oh. Akala ko ay mag-uuma lang. Wala na. Sundan. Ganito lang po. Sundan natin to, bro.
Ayan pupunta.
Parang Superman.
Saan na yun?
Wala na.
Diyan lang yan. Ayun oh.
Turo.
Ano ba pumunta yan?
Wala. Hindi makita. Bantay ka, bro, ba may itak niya yan, bro. Baka itakin ka dyan. Diyan ka, bro. Dito ako, bro.
Uy. Bro, na diri bro. Na diri. Nungul to sundang oy. Nungul to sundang. Oh, nungul to sundang bro.